Hello, hello mga kakambal! We would like to welcome you back to our YouTube channel, Romily Chua. Ngayong araw po, join us again sa isang cooking vlog. Talbos ng kamote, okra at talong. Libre yan guys! Bagong pitas lang natin sa gulayan ni Daddy. Merong tayong pechay, kamatis, sibuyas, luya, at siling panigang. Ngayon, bagong-bago, santol ang pang-aasim natin. Di ba ang daming bunga ng santol natin? Organic yan, sarap yan. Kilig asim, sinigang na hipon sa santol. Why not? Napakadali lang lutuin mga kakambal. Ah, basta, panoorin mo na lang ang videong ito. Sigurado ako, sisigaw ka sa sarap sa recipe natin. Yahoo! Yan na ang sinigang na hipon sa santol. Our quick and simple recipe for today. Maulan o maaraw man ang panahon mga kakambal, swak na swak ang kanyang sarap. Sabaw pa lang, ulam na. Malupit talaga. Halina kayo. Kain na po tayo.